I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Ito nung kwento dito. Ayusin ko lang. Sandali. Kaya lang panggulo yung ilaw eh. Ayun na ito. Itong part na to. So, itaas ko pa. Ayan. Para hindi masyadong makislap. So, anong kwento dito? Dito sa side mo. Well, current situation sa side mo, parang may celebration na nangyari. Meron tayong cheerfulness dito sa gitna. Ano kaya yun? Um, may surprise din, oh. Surprise. Ewan ko eh, may lalaki tayo dito, Lord. Siguro, nagbalik sa iyo itong person mo. Lalo na kung, kung babae ka, lalaki yung person mo, o kung lalaki ka naman, pero ikaw yung feminine energy. Sabihin natin under ka nung partner mo, sunod-sunuran ka lang sa kanya. So, tatama lang siya itong kwento sa iyo kung lalaki ka. Kung under ka nga noong partner mo. So, again, Pwede rin sa babae kung lalaki yung partner o partner. Tapos nagkabalikan. May surprise dito. So parang dating na surprise. Siguro dahil nagbalik tong lalaki, tas ayun. Happy-happy ngayon. Kasi nga may reconciliation na nangyari. Baka yun na yung ano, uh, surprise dito. Parang good news. Ngayon, dito sa other person, current situation nila. Um, ang, ang dating, may inaasikaso yung isa sa kanila tungkol sa pera o legal matters o matters. Ganun eh. O sabihin natin yung partner mo cold. Cold dito sa other person. Kasi nga nasa iyo siya, di ba? Eh, ang dating, kaya siguro sila cold nowadays, particular yung partner mo, ay dahil may problem yata sila sa money. May money dito eh. Tapos parang problemado yung lalaki dito. So, yun. Siguro, kaya siya nasa iyo kasi nga mukhang may problema sila nowadays na iniisip. Kung dito pera ay legal matters. Anyways, anong, pwede ba to sa feelings? Next action na lang. Ah, ito. Next action ng partner mo sa iyo. Next action niya sa kanya.
Ah, falseness oh. Nangyari. Ito maganda, pero ito, ba't may prison tayo dito? So, anong next action niya sa'yo? Wife eh. Hope. Pero may prison. So, an- ang next action, iniisip ko, magstay na ba siya sa'yo for good? Mukhang malabo pa sa ngayon. Kasi may prison tayo dito. Parang problemado. Kanina problemado din to. So, magstay ba siya? Pwede. Kaya lang, kasi nga may prison tayo dito. Parang baggage kasi sa akin to. May dala-dala siyang baggage na para bang may chance naman na magtagal pero kailangan mag-sacrifice. Siguro ikaw, naintindihin siya. Pwede nga ding mabuntis ka dito. Kung magtatagal siya sa iyo. Baka magkaanak kayo ulit. Magiging pregnant. Ang chance ng pregnancy ay possible. Dito kasi, may tendency bumalik siya dito. Kaya lang mag-aaway sila ulit.
Ang reason ay dahil may some, may someone na fake o may someone na nakakaramdam ng deception. So, feeling ng other person sa partner mo ay manloloko, kaya mag-aaway sila ulit. Kasi ang dating magbabalik pa dito yung partner mo. Tapos mag-aaway sila ulit. Tapos siguro may accusation na maaaring mangyari. Suspicion, doubts regarding deception. Kaya ayun, mag-aaway sila ulit. So, yan ang possible um, next action niya sa parehong side nyo. O sabihin natin near future. Hmm. Clue. Bibigay ako ng walong clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Rat number one. So, first of the month, Aries, January, nineteen twelve, nineteen twenty-four, nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six. Walang dimples. Someone new. Ah, someone new tayo dito. Ano kaya to? So, dito sa kwento, may someone na magkakaroon ng iba pa. Ano ba yan? Pwede yung partner mo. May iba pa ulit, O M G. O yung other person magkakaroon ng someone new o ikaw yun. So again, hindi ko alam kung kanino tatama tong someone new. Pero sa tatlo sa inyo, mukhang magkakaroon ng someone new. Kasi ikaw, partner mo, at other person yung bida sa kwento. Hindi ko na i-clear yan kasi magtatagal ako. I need you. Mm-hmm. Kailangan ka pa raw niya. Ito, January to March. Kung hindi memorable, ay pay attention sa mga buwan na yan. Straight ang buhok.
Maganda. Walang tato. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.